Uy. Talaga. Aray. Di. Yun. Yun. Itim nga, oh. Yun sabi. Ito siya yung tapol. Tapol. Tapol nga, oh. Yan yung tapol na ano. Yan, violet. Ayan. Aray ko. Dito lang. Ay. Aray, rayang. Where are you? Kailangan natin to. Yan. Sige, kagkahol dyan. Yan, kahol ng kahol. Kagatin mo na lang ako. Sabi ko, oh. Malaya ka mangagat. Aroy, ay. Ito puti. Yes. That's it. Pagka nakakita kayo ng ganito sa bundok, kunin nyo. Kasi ang laman niya, itim. Itim. Ay, yung pagkaano niya. Dami. No. Yun. Dami pala. Sayang. Sige lang, kahol ka lang dyan. Okay, okay na ako dito. Solid na. Solid na. Solid na yan. Halo-halo pala to. Ito. No. Violet yan. <clears throat> Sa lamig.